Hello po, excuse me. Okay lang maabala kayo? Naghahanap ako na ano, na pwede mapicturan ngayon. So, naghahanap ako na pwede maging model. Bali, I'm Jeffrix, a photographer. Ano, magkakaibigan kayo? Kaya ano ginagawa nila dito? Bonding. Ayun na, ito. Ayan, ma'am, ikaw, okay lang sa'yo? Okay lang sa'yo?
Opo, okay lang.
<laughs> May experience na sa photoshoot? Ikaw?
Meron po. Matagal na.
Ah, matagal na. Eh, si ma'am, photogenic din si ma'am. Ito. Naka-white, ikaw din.
Kuya, sikat po yan sa TikTok.
Oh. So, dito na lang tayo. Ayun. Napakasimple ni ma'am eh, no? Simple tapos ang ganda. Ma'am, may tanong lang ako. Single sila? Taken?
Single.
Ilang taon na sila?
21.
21. Bakit single?
Ano po eh.
Mahabang kwento.
Naghahanap ng green flag.
Anong green flag?
Para pong ano, <laughs> paano ba i-explain?
Green flag. Yung parang ano, parang
Sobrang healthy ng relationship.
Ah, healthy. Okay. Sige.
Puro kasi red flag yung dumadating.
Okay, wala pa. <laughs> Bali yan ang pangalan nila, ma'am.
Camille po, Camille Kaya.
Camille Kaya, taga saan sila?
Dasma po.
Ah, Dasma. Nila?
Jana po.
Jana. So, taga saan sila?
Cavite lang din.
Cavite. So, mamaya interviewin kita. Simple lang, ma'am. Simple. Bigyan mo ako simpleng pose lang. Ayan, maganda. Hawak buhok. Ayan, maganda. Ayan, 1, 2, 3. Ay, nice. Ang ganda, oh. Ma'am. Nice. Ang ganda. <laughs> Tapos, ano naman, ibang post naman.
Ay, hindi po marunong yan.
Hindi marunong, galing ah.
Hindi po marunong yan.
Hindi marunong. Ang galing nga eh. Kasi, yan, 1, 2, 3.
Ay, nice. Dito naman. Ang guluhan natin dito. Yan, 1, 2, 3. Ay, nice oh. Lupit. Mama, experience sa photoshoot? Ah, talaga. Saan po?
Hindi naman po yung mga ganyan, parang mga brands lang.
Brands? Anong brands?
Yung kay, pwede sabihin?
Sige, okay lang.
Kay Sashna.
Ay!
Sash na.
Na laparan.
Sashna Laparan.
Ah, yung ano, yung...
Si ano?
Yung mga skincare, ay mga ano niya po pala, mga beauty product.
Ay. Mga beauty products. Kaya pala ang ganda ni ma'am eh, no?
Kaya pala ako na ano.
Ah, mamaya, endorse mamaya. Ma'am, ito.
Parang iba na yun ah.
Parang si Ivana, oh. Parang si Ivana, oh. Ganda, oh. So, kay ma'am, pangalan, Jana? Ma'am Jana, ma'am, ano mga pinagkakabalan sa buhay?
Apo, dyan na. Sa ngayon po, ano, school.
School.
School po.
Kung saan sila nag-aaral? At PCU, Philippine Christian University.
Sa PCU po.
Sa anong course?
Tourism Management.
Tourism. Magaganda talaga ng mga tourism, no?
Lalo pag may brace.
Na pag na-brace. <laughs> Maganda talaga si ma'am. May nasabi ka kanina, nag-endorse ka ng mga beauty product. Kaninong beauty product?
Yung kay Sashna po. Ano po, parang makeup po pala yun sa kanya. Makeup.
Sa skin? Yes.
Oo, yun pala.
<laughs> Basta yun na yun.
<laughs> Mas alam niya eh, no?
Shoutout mo si ano, si Ma'am Shashna.
Shout out po kay Ma'am Sashna.
Shoutout daw. Ayun, thank you kay Ma'am. At lipat naman tayo, diyan ka lang. <laughs> Ma'am, kamusta? Kamusta ang experience sa photoshoot?
Okay lang po.
Mga ginagawa sa buhay, nag-aaral, nagtatrabaho.
Opo, nag-aaral.
Saan ka nag-aaral?
Sa Cavite State University po.
Anong course?
Economics.
Okay na okay. So thank you kay Ma'am. Pangalan mo?
Camille po.
Camille at Ma'am Jana. At thank you sa ating ano, yun, videographer natin si ano, si Legaspi Photography. Paki-follow na kanyang page.
Yun.
Ay, thank you sa dalawang magandang dilag dito sa Soma Market.
Thank you po. Thank you din po. Happy holidays.
Happy.